Mahal kita. Yan ang narinig ko sa'yo. Ngunit hindi ko man maramdaman. Nasabi mo lang yan dahil ako yung nandyan. Dinamayan kita sa lahat ng oras na nalulungkot ka. Mahal kita. Sinabi mo lang dahil sinagip kita sa mga panahong nag-iisa ka. Binuo kita nung panahong wasak ka. Andyan ka lang naman. Kasi pinaramdam ko yung pagmamahal na gusto mo. Pero ngayon, iniwan at sinukuan mo ako sa isang mababaw na dahilan. Ayaw ko man humantong tayo sa ganito, na malabo at magulo. Ngunit ginagawa ko pa din ng paraan para maging maayos tayo. Pero kahit anong gawin ko, sa huli, ako pa din ang masasaktan. Nagmahal ako ng totoo. Pero bakit ang sakit? Bakit ganito? Ang unfair mo.